So yun, nakabili na ako. Uh, isang kilo, one hundred. Yan, titingnan natin. Yun, oh. So, let's go. Pumulak na tayo nito. Oh. Hello!
Ibuto mo may hilo.
Like and share and subscribe.
<laughs> Yo, what's up? Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Uh, yun, uh, isang pinagpalang araw. Ayan, unang-una, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Uh, ligtas tayo palagi. Na sana po ay bigyan tayo ng magagandang katawan. Ligtas tayo lagi sa lahat ng kung anumang uh, masamang ano dyan sa ating uh, katawan. So, yun, pangalawa sa aking solid supporter na nandyan, sana po hindi nyo ko iiwan. Nagpapasalamat po ako sa mga viewers ko dyan. Yan, maraming maraming salamat. Ah, dito tayo sa probinsya ulit. Buhay probinsya tayo. So for today's vlog, bibili tayo ng um, pangulam sa ano dito sa kabila. Ah, tinatawag na ah, sparefishing. Kumbaga sa amin dito itong tawagin, ah, pamana, di ba? Pamana panggabi. So ako nag, yan, naglalakad lang ako rito. Yan, nakikita nyo. Ayan, lakad lang. Ang iba dito sa probinsya tinatamad maglakad, puro na nakamotor. So practice tayo, exercise na rin to eh. So wag na natin patagalin. Ah, pupunta na tayo. Let's go.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So yun, dito na tayo. Ah, bago tayo bibili ng isda, ah, pasyal muna tayo dito sa ah, tabing dagat. Ayan oh. Dahil high tide ngayon. Bago tayo bibili, lakad muna tayo rito. Bibili tayo dyan. Mayroon dyan isda. Mamaya, papakita ko sa inyo. Ano muna tayo rito? Punta muna tayo rito. Oo.
Oh. Yan. Tingnan natin dito yung nag ibang nag ano ibang nag ano nag fishing. Kung mayroong kuha dito. Yan, titingnan natin. Yun, oh. Dami, oh. Dami ng isda. Bibili tayo. Ah, ito. Dito wala. Ito. Ah, wala na. Bili tayo rito. Yan, dami pala, oh. So yun, nakabili na ako. Ah, isang kilo. one hundred ang kilo. Yan. Danggit. So, yan, uwi na ako. Ayan, oh, nakapagtanim na ng palay yung tao rito. Maliliit pa. Hmm. Nag-ulan din. Kaya nakapagtanim dito ng palay yung tao. Malapit lang to sa dagat. Ayan, oh, dagat yan. Tapos to, kabila, taniman ng palay. Ayan. So tara. Ah, lulutuin ko na to. Sasabaw tayo. Tapos ang kalahati nito, piprituhin ko para mayroong ulam mamayang hapon din. So ayan. Ayan, sarap lang kasi dito mamuhay sa probinsya. Pag siyempre may pera ka, may pinagkakitaan ka rito sa probinsya, masarap dito mamuhay, tahimik. Ayan. Iwas sa usok o mga ano, mga kumbaga fresh na hangin ang ano mo rito, ah, malalanghap. So ang problema lang kung wala kang pagkakitaan dito, kahit man lang siguro pambili ng bigas. Mahal kasi ng bigas dito eh. Plus isda pa. Pag wala kang pinagkakitaan dito, wala. Nga nga. Ikaw man si pili-pili alang dito kung di ka gusto sa bulawis. Nga ni.
Like and share and subscribe.
<laughs> Hello.
Ibutok mo may hilo. Ibutok mo may hilo. Ibutok mo may hilo. Ibutok mo may hilo.
Yawa ba? Tara muna tayo ng kariton ni Paripagang. Igib tayo. Ah, kariton ni Paripagang. Ganito yan sa probinsya. Ah. Uh.
Meron tayong kariton dito. Igib tayo para medyo magaan-gaan. Ayan. Ito. Pobre. Ito, puro na lang. Ano, pobre. Kunin natin to. Igib tayo. Uhuh, buhay sa probinsya. Ganito lang. Ah. Ito tayo.
So, hello.
<laughs> Kuha daw ng national I D. Ay, ikaw, Tek. Ikaw na, Tek.
Ah, kompleto na.
Ah. Full blast na galina. Sek. Ano, Sek?
Pati ako dira kay kalaway laway ko yan dira.
Ay, <laughs> wala na. Ah. Igib tayo ng tubig.
Ano na?
Noy, kilala mo na, oh? Ito nagage. Na, ina, nagage. Sino na?
Ikaw na.
Oh.
Kung kuan man himay.
Ato pa, nagrantuyo kita sini.
Dali na na kamo nga duha.
Mana ma'am kay sinda muna.
Muna tayo. So yan, ah, igib muna tayo. Oo. Yan. Wala tayong tubig. Kaya tulak-tulak muna tayo dito. Mm, ganito talaga sa probinsya. Tapos iikot natin ng ganito.
No,
May dala ka pa nga picture.
video?
Oh, picture.
On the video.
Na video mo ang imo kung nga nagasandok.
Siyempre,
Kaobra. Ay, may lakas yun. Ay.
sino yun sa tindahan?
Ang mga maganda nga mga kwan.
Ang mga magagandang dilag.
Parte sa mga una.
Yun. Igib tayo. Oops. Up. Yeah.
Ana, ginabidyo gali niya.
Sa ibabaw ho, dumaan.
Pasudla bala ko da imidi kay akong mga awak ron.
<laughs>
Kaya tikang ka na sa ilaw mo na to. Ay, malatay-latay ka na sa kung kaya sa panghimos.
Oh.
Limuton ko na daw akong kwan.
Oh. Ha. Ganito yan sa probinsya dito pag ano, hiram ka lang nito, kung may nagpahiram sa'yo, pwede ka nang umigib na ng tubig para hindi mabigat. Malapit lang eh. Ayan. Buhay probinsya tayo rito. Oh, lakas ng tubig oh.
Masudla ba ko da imidi kay akong mga tatlong dang ilagnat.
Ambot lang mo. Away mo maintindihan kung anong sakit, ipa-check up sa doktor.
Oo. Oo, okay, sigurado.
Away sa budak luya.
So, let's go. Tumulak na tayo nito. Oh. Aha. Ang. Uy. Yan. Oh. Galing natin doon kanina sa bilihan ng isda. Nagluto muna ako. Tapos ngayon, igib naman. Ganon dito ang probinsya, probinsya, ang buhay probinsya natin. Ah, para uh, buhay lang tayo rito. Itong ano, pag nag-igib dito kasi walang magripo dito eh. Oh.
Lagi.
Ayun.
Husay sang. Sinong husayo ni bay? Gwapo ng punta rin.
Oh.
Sabi. At at sigari sa akon perkag. Nag-duty ka akon mas babi. Ato dito ito na ba?
Ah. Oh. Ah. Oh. Grabe pagod. Yan, magkatapos nito. Isasauli ko lang yung ano, sasauli ko lang yung karton tapos magpiprito na ako. So pagkatapos natin nag-igib, ah, ito, nagsalang na ako ng ano, kawali. Ah, magano tayo, magpiprito naman tayo ng magpiprito naman ako ng isda. So tara na. Lalagay na tayo ng lalagay na ako ng mantika para sa ating prinito. Ayan. Ito yung ating piprituhin na isda. Ayan. Bulawis ang tawag din sa amin, danggit. Simulan na natin. Dalawa lang ang kasya. Ayan, baliktaran na natin. Ayun. Ayan, luto na. Ay, baliktaran muna natin. Isang baliktad pa. So, yun, luto na. Mm. Pwede na to. Oh. Ang isa. Medyo, mas magandang medyo toasted kunti ang ating prito. Para pag kumain tayo, pati yung mga tinik-tinik o yung ano, yung ano niya, pwede parang sarap kainin.
Another dalawa naman. Yun, baliktarin natin. Ang kabila. Ayun. Medyo lang mapayat ang isda natin. Yan, ito talaga ang uri nitong isda. Minsan may mapayat na to. Bumabaliktad yung balat. Bulawis. O danggit ang tawag sa Tagalog nito. Baliktaran muna natin. Para maluto. Hindi pa luto masyadong kabila eh. Ayun. Yan. So ito, luto na. Kunin na natin. Ayan, ito na lang isa. Ito na lang. Yun, balik na rin na natin. Kabila na lang. Tapos, kakain na tayo. Kakain na ako. At kayo rin. So yun, luto na. Ito na. Kunin na natin. Dumikit ata. Oh, ha? Ayos. Oh. Okay na. Kakain na. So yun, ah, iyan ang buhay probinsya dito. Ah, siyempre, simulang bumili ka ng isda at magluto, magprito, magsabaw. Pagkatapos magsabaw, ay magprito, ah, iigib ng tubig. Ayan. Pagkatapos, yun, kakain na. So, pag masipag ka lang dito, di siyempre, buhay na buhay ka sa probinsya. So, hanggang dito na lang. Ah, wag ko na, hindi ko na pahabain yung video ko. Maraming maraming salamat sa uh, sumusuporta sa channel ko. Sana po uh, suportahan niyo yung channel ko. At uh, huwag niyo naman i-skip ang ads. Maraming maraming salamat. Yan. I love you. I love you all. Muhammad.
Let's rock.
The human has been neutralized.